Ano sa wikip? Ana sa wikip? No. I don't know what sa akin. I'm going to Philippines. I'm going to Philippines, yes. No. No. Eleven months and then I go to Philippines. No. No. Till eleven months. Napalayas na ako alaga ko. Oh, Napalayas oh, oh, ha. ah, na ako alaga ko eh. Ang ako. ba uh -huh. Ayan oh. Pinapalayas na ako niyan o. Oh. Ayan o. Oh. Ayan, oh. ayan. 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 Pinapalayas na ako niyan. lalayas na ako, hindi na ako babalik sa iyo. ba, Hindi na ako babalik sa iyo, ah, hindi na ako babalik. Pag-uwi ko, opo. Apo. Apo. Hindi na daw ako babalik. Hindi na sasawa ka sa. Oh, di sasawa, so awesome, Jamil, Habiba. Sino daw ako? Sino daw kasama nila pupunta sa eskwela? di si... May isa naman silang katulong doon eh. Know, Hindi lang naman ako katulong see. nila. Eh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, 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 ayan. ayan. <makes noise> Pinapalayas na ako niyan. Oo, oh, nagwawala na naman oh. Masaway <laughs> na bata. Wala. Anak ng kabayo. Ako may Richard, Jamil, Why? Yamil why? Jamil, why? dito kami dito ng ano sa grocery eh grocery 24 hours daw na bukas ata hindi na

Maður við þekkjum Það er maður við þekkjum Hvað er maður við þekkjum

Sasawa ente. No, no. Oy. Mandi. Mandi. Yan la, yan la, sab. Gibihada, malak. Malak, gibihada.